Nilagyan ko ng tae ng aso ang door handle ng kotse na laging nakapark sa labas namin. Merong laging nagpapark sa tapat namin. At minsan, sakop ang driveway namin na taga-ibang kalye nakatira. Minsan, naabutan ko at pinakiusapan ko ng maayos kung pwede wag harangan ang gate namin. Sinagot lang ako ng, "Nakakalabas ka naman, di ba?" Nakasagutan na rin niya ang kapitbahay namin. Sobrang angas talaga. One day, natsyempohan ko na nakaparada sa tapat ng ibang bahay at since madaling araw, walang tao sa kalye. Kumuha ako ng tae ng aso gamit ang newspaper at sinaksak ko sa door handle niya. Medyo 2 araw niya bago nalaman na may tae door handle niya. Di ko nakita reaction niya, pero balita ng kapitbahay namin, nagmumumura sa galit. Minsan na lang pumarada sa kalye namin yung kumag. Edit in addition, spur of the moment ang actions ko. Yung mga nagsasabi na, ba't di ko inilapit sa barangay? We already did, kaso inutil ang barangay. And as for the CCTV, kami ang may CCTV. Di naman siguro lalapit sa amin yan after niya ako kupalin.